Magbigay sila ng magandang laban. Uy, bakbakan na naman, Kaji. Mga winner talaga, matatapang na eh. Ay, napusuan agad si ano, dibdib, dib.
Drop, drop it.
Oh, oh, nakagat. Nakagat si Hari, Kaji. Nakagat si Hari. Oh. What's up mga Kaji? Welcome back sa ating YouTube channel. Paglalaban tayo, winner parehas to. Yung red brown na to. Red brown. Flex ko na, red brown. T M size. Mas bati line to, Kaji. Shoutout Killer Mode, Twin G-Load. Maraming salamat, Sir Marco.
Siguro lang yun pero buto-buto.
Pero mas malaki itong ano natin, bulik na brown. Mas mabulto. Pero galamay, di nagkakalayo. T M size to mga Kaji ah. Uy, ang ganda ng lakad nito. Oh. Parang kaagat kaagad ah.
Bola lang yan.
Game na kaagad. Maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan ah. Walang sawa suporta, mga subscriber natin. Game na natin to. Sana magbigay sila ng magandang laban. Uy, bakbakan na naman, Kaji. Mga winner talaga, matatapang na eh. Ay, napusuan agad si ano, dibdib, dibdib agad si ano, brown.
Hindi totoo yan.
Ang tapang, binitbit lang ng ano, bulik na brown. Red brown, durog. Hindi siya makakilos. Bilot, saglit lang. Grabe, bilis. Shoutout sa mga kaibigan natin, Fishing Spider, Kabok, Spider Rider, Edward Manga, Gagamboy, Digimboy, Hageshi, yan. Aroski J-Load, uh, Idol Gamrak, Gagapang Vlog, Scroll T V, Ed Agampet, Pet Malod, yan. Si J B Davao T V, saka si G Brother T V.
Malaki
Yan, shoutout sa inyo lahat. Panalo tong bulik na brown. Ang bilis lang, oh.
Ang daya, ang damot nito ay mamigay.
Ayan.
Ikaw yan eh.
Ingat palagi. God bless all. Panalo to. Bilis lang.